Misis, giniginaw ako sa init. Parang umiikot ang kalsada. Masusuka ako. Lola, huwag po kayong pumikit. Kuya, ate, pakiabot yung tubig dali. Nahihimatay na si nanay. Wala kaming pakialam, Inday. Benta ka muna dyan ng suman mo. Huwag mong sagabal-sagabal yung drama. Drama? Pag namatay ang matanda sa harap ng pwesto mo, tingin mo may bibili pa ng bulok mong fishball? Sira ka! Sira ka! Aray! Bitawan mo ko! Kuya, nananakit na yung pulso niyo, tigil na. Ambulansya, sunduin niyo tong lola. Baka heat stroke to. Sumabog ang tensyon sa gitna ng eskinita ng P. Zamora Market nang bumulagta si Aling Conching, 72 taong gulang, sa simenta ng palengkeng araw-araw niyang tinatahak. Humiyaw ang mga tinderang naputol ang tawad tamaran. Sa gitna ng kaguluhan, isang dalagang nakaapusong rosas na bestida at maigsi pero siksik na apron ang kumaripas mula sa kanyang talyer kawayan ng kakanin, ang 22 anyos na si Joyce Joy Diaz.
Bago tayo magpatuloy, i-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanonood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel to, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo ma-miss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Haligi ng sikat na Kakanin King ng Maypajo. Bumagsak siya sa tabi ng matanda, hinila ang sarapanindang bilao para magsilbing unan at inilapit ang bibingka at kutsinta ng hindi magulo ng naglalakad. Sa kanang kamay niya, umuukilkil ang malamig na boteng tubig. Sa kaliwa, pinalamig niya ang abaniko na may marka pang Fiesta 97 at pinapaypay ang kulubot na noo ng lola. Nanginginig ang tuhod niya, pero mas malakas ang tibok ng puso kaysa sa takot. Hindi nagtagal, sumiksik sa paligid ang usyoso. Tinderang suki, tricycle driver at kumpol ng mga kabataang TikTok, ang prioridad ay content bago Conching. "Gumalaw kayo! Kailangan natin ng lilim! Diyos ko po, ang init!" Sigaw ni Joy habang kinukubli ang lola sa lilim ng payong kalo. "Di ba yan yung manghihingi ng tansang kahapon?" Bulong ng isang binata na may hawak na soft drinks. "Basta mag-donate kayo ng tubig." Kumidlat ang titig nina Joy. "O lumayo kayo." Sa dulo ng kalye, sumipol ang sirena ng lumang ambulansya na minamaneho ng barangay. Ngunit bago pa man ito makalusot sa traffic ng kariton, ay isang white van na may nakabalandrang logo ng DZIT Action News ang sumuot. Tumalon mula sa sliding door si Gab Santos, field producer, kasunod ang well-dressed na reporter na si Mirai Abelino at ang galaw-gaw na cameraman na Dodong Velez. Kumakabog ang lente habang nangfo-focus sa eksena. Isang tindera, lumpong lola at bilao ng puto at biko na nakabaligtad sa daan, tila palumpuring nadurog sa bigat ng eksena.
"Miss, okay lang bang kunan ka namin?" Mabilis na tanong ni Miray, headset in ear, mic in hand. "Wala akong pakialam sa kamera," sagot ni Joy, kumikislot ang boses. "Buhayin niyo muna si Lola." Sumingit si Gab. "Mas mabilis kang matutulungan kapag nasa balita. Viral agad, baka may mag-donate." Halos mapasigaw si Joy. "Kung yan ang paraan para iligtas niya, sige, pero wag niyo akong gawing eksena. Gawa niyo eksena ang pagtulong." Dumating din sa wakas ang ambulansya. Sumampa ang dalawang EMT, inilista ang vital signs at dinadahilaan palabas ng crowd si Aling Conching. Hawak pa rin ni Joy ang kamay ng matanda, hahayaan niyang bumitin sa pagitan ng luha. Madaling araw kinabukasan, tumulak si Joy sa Tala Maputlang Barangay Clinic. Daway ang pakay, pero ang bulsa'y butas, puro sukli mula sa tinda. Sa pintuan, hinarangan siya ng nurse. "Pasensya na, hiya, dinala na po siya sa Santisima General. Walang CT scan dito at naing kailangan daw." Hinabol niya ang jeep, halos ipamigay pa nga ang natitirang suman sa pasahero kapalit ng espasyo. Pagdating sa ospital, nasalubong naman siya ni Dr. Felix Nario, kasing edad nina Joy pero kilalang suplado. "Doc, kamusta po si Lola?" hingal niyang tanong. "Sino ka sa pasyente?" "Nagmalasakit lang po kahapon, walang kapamilya pero ako na lang po muna ang..." "Ganito na lang, maghanda ka. May heat exhaustion nga pero may arrhythmia rin at kailangan ng blood tests. Wala pa siyang PhilHealth." "Ilang libo po yun, Doc?" "Depende," umilig ang doktor saka tumalikod. "Hindi ko problema kung wala akong pandeposito." Nalugmok si Joy sa bangko. Ibinuga sa bintong hininga ang lahat ng pag-asa. Kulang isang buwan pa bago sumahod ang nakabimbing promo niya sa Kakanin Factory. Nang lingunin niya ang corridor, nandun sa dulo si Miray. Bitbit pa rin ang sariling kamera. Ngayon ay DSLR ng personal vlog. Lumapit siya na parang kabayong may pakpak. "Joy, trending ka kagabi. #TinderaHero." "Ha? Bakit?" "Nag-live kami, girl. Million views na. May nag-offer ng tulong." Kumidlat ang mata ni Miray. "Gusto kang ma-feature sa segment na Bayaning Today. Kung papayagan, sagot namin ang first wave ng bills." Napakagat labi ni Joy. "Hindi ako mahilig humingi ng pabor, pero para kay Lola Conching, kahit ano. Game! Yung crew nasa labas. Kasing bilis ng benta mo yung oras namin. Ilawan mo kami ng magandang kwento." Buntong hininga ni Joy, pinahid ang pawis at pumayag.
Ngunit habang abala ang TV crew sa setup, may nagmensahe sa phone ni Joy. "Mag-ingay ka pa, sisingilin ko pa yung inutang mo noon." Napatakip siya sa bibig. Si Kuya Edgar, bruskong middleman ng palengke. May 5,000 pisong pautang noong pandemya na hindi pa niya nababayaran.
"Patay!" bulong ng isip niya. "Pag nalaman ni Edgar ang trending ko, singil agad yun." Pumasok sa isip niya ang isang paliwanag ni Lola kahapon bago tuluyang nawalan ng malay. "Iha, may tinatago akong resibo sa bulsa. Huwag mong hayaang mawala yun." Hindi niya naiintindihan noon, pero ngayon, parang may kirot sa kutob. Hinanap niya sa plastic bag ng personal effects ang bulsa ng lumang duster ni Conching. Naroon ang mamantsang resibo ng Western Union. 18,760 pesos. Beneficiary, Consuelo Ignacio. Sender, Amelia Ignacio, Sydney AU. Padala kahapon lang ng alas 8 ng umaga. Pinaikot niya sa isip, "Amelia, baka anak ito ni Lola sa abroad." Dito sinabayan ang pagkislap ng text mula sa ospital. Balance, 19,200 pesos. Sobrang lapit ng halaga, pero wala ang cash. Napabulala siya ng, "Lola, bakit hindi mo nakuha to?" Isang saglit, may pumasok na pilyong ideya. Kung mapapalabas sa TV ang kwento, baka magpakita ang anak, dalhin ang pera, at matubos sa gastos ang ina. Alas 12 ng tanghali, nag-roll ang kamera. Pinaupo ni Miray si Joy sa harap ng bilao ng latik at biko sa kantin ng ospital. Parang eksena sa litratong sinusubukang gunitain ng televiewer. "Joy, ano nagtulak sa 'yong tulungan si Aling Conching?" Huminga siya ng malalim. "Wala naman akong superpower, ate. Ang meron lang ako, tingin sa tao. Ang kakanin nga, kapag natuyuan ng sabaw, tinatapunan natin ng bagong latik para bumalik ang lambot. Parang tao yun. Kung natutuyuan ng pag-asa, kailangan lang din kitain tubig." Suminyas ng thumbs up si Miray sa cameraman. Maganda ang kuha. Bagong bayani ang vibe. Di inaasahan, biglang may lumitaw na matabang lalaking balbas sarado sa likod ng lente. Si Edgar. Hinarang niya ang frame, tila gustong makieksena. "Joy, nadiskubre ko, trending ka. Bayad mo na yung 5,000, kasama patong. Else ikakalat ko yung utang mo." Kinilabutan si Joy. Pinilit niyang ngumiti sa camera, pero nanginginig ang labi. Pabulong na sinabi, "Kuya, usap tayo mamaya. Nasa charity shoot ako." "Ngayon din. Kung magka-instant celebrity ka, paniguradong mas lalaki tubo ko. Pasikat ka, di ba?" Naisahan siya ng luha, pero hindi nagpadaig. Hindi rito magtatapos ang kabutihan, nasa isip niya. Kapag tumigil ako, talo yung matanda. Binunot niya ang resibo. Ipinakita kay Edgar. "Ito ba ang gusto mo? 20,000. Padala ng anak ni Lola Conching. Baka gusto mong mangikil pa sa senior citizen." Natigilan ang lalaki. Tumuwid ang likod at biglang gumuwang ang katapatan sa pagitan ng dalawang tao.
Joy, hindi ko alam. Pasensya na. Yung nanay ko kasi, na-stroke. Akala ko walang tutulong. Napailing si Joy. Kaya gumawa ka rin ng kahayupan? Kuya, kapag may nanghihina, hindi natin sinisipa. Tinutulungan natin. Tulad nito. Tumayo siyang may determinasyong parang sinapyan ng liwanag. Ate Miray, pwede bang ipalabas niyo ito? Sabay taas ng resibo. Baka mapanood ng anak ni Lola Conching. Amelia Ignacio, kung nasaan ka man, hindi pa nakukuha ng nanay mo ang padala mo, kailangan niya ngayon. Sumang-ayon si Miray, may thumbs up si Dodong, live feed ulit. Ilang minuto lang, bumuhos ang notifikasyon sa phone ni Miray. Caller from Sydney. Pina-loudspeaker nila. Hello, ako po si Amelia. Sasabog ang luha sa boses. Nanay ko po si Consuelo Ignacio. Totoong nahimatay siya? Oo ate, sagot si Joy, nangingilid din ng luha. Pero ipapakita ko sa iyo kung gaano ka siya kalakas bumangon kapag kasama ka. Nag-echo ang hikbi sa linya. Please, ipunin niyo lahat ng bills. Within 2 days, papadalhan ko. God, Ma, sana po magising ka. Gabi, habang naaantok sa ICU si Joy, binulungan siya ni Miray. Pasensya abala, pero kung may final scene tayo, gisingin natin si Lola. Hindi to pelikula, ate, mahinang halakhak ni Joy. Napangiti si Miray. Minsan, mas totoo pa ang soap kaysa realidad. Pero tignan mo, ginawa mong reality ang kabutihan. Sumapit ng alas 3 ng madaling araw. Umiilaw ang ECG. Tuloy-tuloy. Sa biglang pitlak, dumilat si Lola Conching, hinawakan ang kamay ni Joy. Ikaw ba yung batang nag-aalok sa akin dati ng kutsinta kung wala akong pambili? Opo, Lola. Laging may libreng tikim dito. Salamat, iha. Sabihin mo sa anak kong si Amelia, wag nang mag-alala. Tumatanda tayo pero hindi nawawala ang binhi ng malasakit. Humaghalgol si Joy sa katahimikan ng ICU. Hawak ang kamay ng lola na mistulang sariling lola na rin niyang matagal nang pumanaw. Dumating ang umaga at kasabay ng pagsipol ng bird decision sa bintana, dumating ang balita na nakapag-online transfer si Amelia, 30,000 piso, sobra pa sa kailangan. Tinupok nito ang natirang bayarin. Sa lobby, hinintay ni Miray ang opisyal na resibo para sa follow-up broadcast. Si Edgar, dala na ang sakong bigas at net ng saging, donasyon niya sa ward. Hiningi niya sa tawad kay Joy at nag-alok na tumulong mag-arkila ng wheelchair para sa matanda. Pumayag si Joy, kapalit ng promesang, "Babawi tayo sa bayanihan, kuya. Simula ngayon, bawal ang ligwak at ligwak sa palengke. Lahat may pakinabang sa bawat berya."
Isang linggo makalipas, nag-viral ulit ang Bayanihan Today. Exclusive reunion ng mag-ina. Si Amelia via video call, si Lola sa kama, si Joy sa gilid bitbit ang bilao ng Heroes Kutsinta. Ang palengkeng dating inggitan at tulakan, naging parada ng tulong. May nag-donate ng yelo, may libreng timba ng gata para kay Joy, may scholarship naman daw sa anak ni Edgar para di na maulit ang pangungutang sa sindikato. Samantalang sa backstage, lumapit ang batang tagapagmana ng isang sikat na supermarket chain na nanood sa kwento. "Miss Joy, gusto ka naming gawing exclusive supplier ng kakanin sa 42 branch namin." Tila narinig niya ang kulog ng langit, hindi sa bagyo, kundi sa saya. Tinakpan niya ang bibig, pero nagkaletse-letse pa rin ang tili. "Lord, thank you!" Tugon niya kay Amelia sa telepono. "Pag umuwi ka, ihahanin ko sa iyo ang kutsinta na nagpasarap ng takbo niyang tadhana." Sumilip si Lola Conching. Nakangiti pero may luha. "Anak, kapag kapalit ng tinik ay tinapay na malinamnam, magiging masarap ang pagtanda." At doon, sa gitna ng ospital na amoy Betadine at gatas pantimpla, nagsanib ang pangarap at malasakit. Isang tindera, isang matandang tinubos ng pag-asa, isang crew na naghahatid ng istoryang hindi lang pang prime time, kundi pang araw-araw. Sa kalsada ng P. Zamora tuwing alas 7 ng umaga, maririnig na ang malalaking boses ni Joy. "Kutsinta, suman, biko, libre ang dagdag latik sa mabuting puso." At kung titignan mo ng maigi, sa bawat umuusok na bilao, may nakatagong paalala. Minsan, sapat nang maging paypay sa naglalaglabang hinit para buhayin ang bangang nauupos ang hininga. Dahil sa bandang huli, ang pinakamagandang resibo ay yung may pirma ng kabutihan. At ang sukli, babalik ng siksik, liglig, at nag-uumapaw sa puso ng lahat ng natikim.